Happy New Year, mga dodong! Teka, intro muna tayo saglit. Let's go. Happy New Year, mga dodong. Punta ng bukid, tapos feature natin kung gaano kasaya doon New Year. Pero wag na kayo mag-expect na may mga fireworks, ganon. So just expect na tahimik, relaxing na New Year. On the way, drop by saglit. So by the way, kung pauwi kami, dinadaanan namin ang place na to. And yun, may naalala ko bigla. May kaibigan ako malapit na nakatira dito. At lagi niyang sinasabi na puntahan ko daw siya. So medyo naging regret siya in the past 2023 kasi hindi ko siya napuntahan. Pagkabalik ko, ito yung naging problema eh. Akala ko good news kasi magkikita kami, pero death anniversary na pala niya.
No, God!
Kanlaon, baby. Nga pala, like I said, napakasimple ng handa natin sa taong ito. So let's start with something fresh. Kasi lahat ng nandito fresh eh. So bumili ako ng ulo ng baboy. Not knowing na kapag bumili ka pala ng ulo ng baboy, kasama na or libre na dito yung <laughs> heart at saka ibang lamang loob.
Wow, heart!
The next day.
Kaugalian na rin dito sa amin na kapag 1, syempre kinabukasan, ang daming tao sa beach. Kasi napaka-okay, wala ka nang lulutuin kasi niluto mo na lahat kagabi. So eto, binili natin siya ng 200 pesos. Magiging baon natin siya. Ganun. Number one regret siguro is yung kaibigan ko na hindi ko napuntahan. So babaunin ko yan sa 2024. Second siguro, mga idol, is I am gonna do this internet fasting. So less internet, less Facebook muna. So thank you for watching. God bless sa'yo at sa family mo. Happy New Year.